Meron po nagtatanong sa akin, isang pasyente, sabi niya, "Doc, bakit naman ako hinihingal? Kaunting lakad, hinihingal ako." Ngayon, marami pong dahilan ng hingal. Pwede natin isa-isahin. Unang-una, yung mahilig mag-exercise, lagi nagmamadali, normal lang na hinihingal tayo. Siyempre, pag ginagamit natin yung muscle natin, kailangan ng muscle natin mas maraming oxygen, so hinihingal tayo para makakuha ng mas maraming oxygen para sa muscle. Meron naman mga hinihingal dahil may nervyos. Yung mga may anxiety, ninenervyos, hinihingal sila kasi bumibilis din yung tibok ng puso at naglalabas yung katawan ng adrenaline, isang chemical, nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapahingal din. Meron namang mga sakit na pwede rin magdulot ng hingal. Palagay natin may hika, di ba? Baka hinihika na pala kayo, may gamot sa hika. Sakit sa puso, yung mga heart failure, mahina ang puso, pwede rin magkahingal. Siyempre, infeksyon sa baga, sakit sa baga, nakakahingal din. Minsan, kung may lagnat tayo, bibilis ang tibok ng puso, hihingalin din. Yung mga taong overweight, pag sobra sa timbang, siyempre, nahihirapan yung katawan, ah, mabig-, mabigat ang dinadala, so hinihingal din tayo. Kaya sa mga overweight, magpapapayat. Yung mga wala sa kondisyon, hindi nag-exercise, siyempre, ah, mas hirap yung katawan natin, hindi sanay sa exercise, kaya konting lakad lang, hinihingal. Kaya pwede subukan mag-exercise padahan-dahan. Iwas din tayo sa mga kape, energy drinks, minsan napapabilis ang tibok ng puso, hinihingal din. Kung maraming iniisip, stress, naka, nakaka-cause din to ng hingal. Okay? Tapos syempre minsan kung masyado mainit, hinihingal din tayo. At yung mga nagkakaedad, syempre pag senior citizen na, mas mahina na yung katawan, kaya mas kailangan natin mag-exercise. Mas maganda rin syempre kung malamig, uh, yung lugar ninyo, maganda yung hangin. Pag uh, nandiyan kayo sa kalye, air pollution, pwede rin hingalin. Okay? Sana makatulong itong tips po para sa inyo at magandang araw po.